Marami ang kinilig at na-inlove ng mga netizens na nakasaksi sa mga proposals ng kasal ng mga kalalakihan sa kanilang mga sinisinta habang nagaganap ang astronomical event na solar eclipse noong April 8, 2024. Isa sa mga nag-viral sa TikTok na umani ng 4 million views ang maituturing na perfect shot na ito ng proposal ni Austynn Harbison sa girlfriend na si Alex Hoffpauir na in-upload ni Macy Alex Photo dahil sa romantikong kuha ng larawan. Perfect spot daw kasi ang pwesto ng dalawa kung saan kitang-kita ang solar eclipse bilang background sa picture habang nasa ilalim nito ang magkasintahan. Marami man ang nagduda sa ganda ng pagkakakuha ng larawan ay wala namang duda ang saya ng couple kung saan naging saksi ang buwan sa kanilang pag-iibigan. Magandang pagkakataon din ang nakuha ni Neil Albstein para mag-propose sa kanyang kasintahan na si Michele Rosenblatt na kapwa taga New York habang sakay ng eroplano at nasasaksihan ang total eclipse. Ang total solar eclipse. Ang espesyal na pagkakataong masaksihan ng solar eclipse ay mas lalo daw naging espesyal para kay Albstein nang mag-yes sa kanya ang kasintahan. Na-amaze ang mga kasama nilang pasahero sa eroplano hindi lang sa pagkakasaksi sa eclipse kundi maging sa nakakakilig na tagpo ng kanilang pagmamahalan. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.